Hi mga chararat! Welcome to my 12 BD vlog. So, padung na ko sa Gaisano ana kay magkita mi sa akong igagaw kay mobiyahe mi sa Carcar. So, kani nga video, mga bebs, is dugay na ni siya, mga last last week man siguro ni. So, natambak ni siya sa akong gallery din. Wala ko ka-edit kay busy yung iyaba, mga bebs. Then, pag last week is I'm not feeling well. Even right now, I'm not feeling well. Awag ko niya akong tingog, mga bebs. So, mao to, naabot na mi diri sa stayhan na mo sa Carcar. So, mao nang balay ni nanay. Then, nangadto mi sa luyo kay actually, mga bebs, is mag-tent mi ana. So, di ba lingaw? Char. So, awang ngit-ngit na na. So, mao to gagamit na mig suga kay dili na madaog mata-mata, mga bebs. Kay unsa pala nang matumba na mo diha, mga bebs. Char. So, awag ni sila, oh wow. Tent with you daw, char. <laughs> I mean making tent with you, char. So awa ko ng iya pa, mga bebs, di ka ba muhimog tent, mga bebs? Awa, nagtupa na siya nga bali daw. Iya pa nang gibali, mga bebs, pero wala sa video, mga bebs, kay wala lang, mahiya tayo, char. So mao to, nabuo na among tent, awa di ba lima ka buok nga tent na adiha galinya. So nindot kayong suga, mga bebs. So kana di among tent kanina sa pikas, then nami diri sa sud is because kay mga una mi. Char. So awa mo na mga pagkaon sa mga pobre daw. Char. <laughs> Joke lang. Awa, first bite siya, mga bebs. Then mag first bite sa ning usaron. Awa. First bite daw. <laughs> Char. Yum yum awa usa. Gingnan ako nga pag first bite diha, bebs. So awa, go first bite sa siya pero unsa nang gikaon niya? Murag sili nga green man siguro to. Di ko sure. So naa day karaoke handri, so awa gasay-sayaw na sila. Then naa ra mi sa kilid kay it is not our time pa nga to show. Char. OA oy. So mao to na naa sila dire gatrapo sa bangko, then nag-open sila sa katong dako nga tent. Then tsada man na naayo na ko na ang tent. So ang masude ani, mga bebs, is 8 man siguro to nga taw. Not sure. So mao to, it's time to shine na, mga bebs. Manganta na mi, mga bebs. Char. So mao to, ga live mi sa TikTok pero dili gamit akong account. Pero before ana is ga live sa ko sa Bigo nako. Then mao to, nag-decide mi nga mangadto sa babaw kay naay disco dito, mga bebs. So manisko ta, mga bebs. Char. Murag mo disco. So mao to, padong nami dito. Before mi ni ato sa diskohan is nanagkot sa mi. Syempre naman. So mao to, nanagkot mi. Then after that is nisud mi sa kapilya. Then nagpicture day mi diha kay nindot kay ang design silang kapilya, mga bebs. So pagawas na mo is mao na nang diskohan, mga bebs.
Mga 9 PM pa man siguro ata ni, so wala pa kayo siya eh, mga tao kaayo. Wala day mi nano diha sa diskohan kay wala mi 50, mga bebs, wala mi mga kwarta ana nga time, mga bebs. May pa ang 50, mga bebs, ipalit lag makaon, mga bebs, mabusog pa mi, mga bebs. <laughs> Char, joke lang po. So mao to gilibrihan day ko nila og ice cream. Sama pa nila is mas lami daw ang libre kaysa ikaw mo palit. <laughs> Char, joke lang. So mao to naka-decide mi nga manguli na lang kay manganta na lang mi, mga bebs, kay libre pa. So naa na ko sa tent na ko ana, mga bebs, kay matug na ko, mga bebs. So wait lang kasi may part 2 pa yan. So yun lang naman na nangyari sa buhay ko, mga bebs. Yun lang. Thank you!